Cancer, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong second week of September twenty twenty-three. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, lucky stones and amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. We have I'm afraid to contact you. Someone, Cancer, is natatakot na kausapin ka. Or pwedeng ikaw to, natatakot ka na kumontak sa isang tao kasi pwedeng natatakot ka na ma-reject ng tao na yon. Tignan natin kung ano pa ang mensahe para sa'yo. Spirit Guide, mensahe pa po natin for Cancer. Mensahe pa po natin, Spirit Guide, for Cancer. Cancer. Energy, Spirit Guide, ngayong week. So, shuffle lang muna natin three times. Ayan, tignan natin. We have two of wands, more on plannings yung nakikita ko para sa'yo. Pwede may pag-travel din yung iba sa inyo ngayong week or meron kayong gustong puntahan. Ayan. We have naman blockages na masyadong nag-overthink yung iba sa inyo dito. Tapos alam mo minsan sa uh, Cancer nagiging blockages kasi feeling ng ibang tao ang dami-dami mong alam. So, isa yan sa mga nagiging blockages mo. Minsan nagiging disadvantage mo yan. Kasi pwedeng walang tumutulong sa'yo kasi feeling nga nila alam mo na lahat, ganyan. So kahit alam mo yun, wala ka namang sinasabi, di ka rin naman nagpapasikat, di ba? You know, parang wala kang kibo dito, pero yun yung mga naiisip nila kasi sa'yo. Kaya minsan akala nila you are very strong. Kaya parang din, uh, nasa, nasasabi nila, ay hindi na kailangan ni Cancer yung tulong natin, kaya niya na yan. Ayan. So marami sa inyo is mukha talaga kayong sobrang talino. Hindi ko alam <laughs> kung bakit yan yung nakikita ko. Pero yan yung na-pick up ko. Okay, you should focus on your plans talaga. Di ba may mga pinaplano kayo dito? Pwede kasi na hindi nyo naman napag, napagtutuunan ng pansin. So yan po yung pagtuunan nyo ng pansin ngayong week. To release, Six of Cups. Ito, yung mga namimiss mo. Mag-detach ka muna sa mga taong ito. Sa mga alaala na to. Kasi pwedeng may mga memories na bumabalik. Memories na mga naaalala mo. Cancer, kaya nagbibigay ito sa'yo ng kalungkutan. Tignan natin ano ba yung mga dapat mong pag-isipan. Spirit Guide, ano ba yung mga dapat pag-isipan ni Cancer? Ano po ang mga dapat pag-isipan? We have King of Cups. Okay. Pag muni-munihan mo muna talaga is connect ka sa iyong intuition, kumonect ka po, Cancer, sa iyong uh, nararamdaman. Kailangan maging align ka sa iyong mga ginagawa. Okay? I mean, pwede kasi na may mga ginagawa ka or may mga sinasabi ka na hindi mo naman pala ginagawa. So, ayan po, kailangan ano dito, maging mindful ka talaga. Pag-isipan mo muna yung mga kilos mo at saka yung mga sasabihin mo. Kasi pwedeng dito ka na, nami-misinterpret talaga ng mga tao. Tignan natin. Pagdating po sa paghahanap ng trabaho, tignan natin sa mga nagjo-job hunting spirit guide. Meron tayo ditong Four of Swords. Medyo may struggle pa rin po yung iba sa inyo. Ace of Swords. Ayan. The, the least you expect it, uh, na magkakaroon kayo ng work. Pero alam nyo na gumagawa kayo ng ano ha, ng hakbang, Cancer. Doon po yun darating. Could be five days from now. Ayan, magkakaroon na kayo ng work. Or five days, tama. Kung kailan nyo mapanood yung video na to. Meron tayo ditong The Empress pagdating naman sa mga may current work. So, ayan po, pwedeng meron na kayong matagal ditong pinaplano pagdating sa trabaho. So, we have The Empress. So, actually, maganda to. Oh. Pwedeng may mga ibibigay sa inyo, Cancer, na mga big projects. Kung may hinihintay kayo mga, break, uh, mga big projects dito pagdating sa inyong uh, trabaho, ayan po, ito na yung hinihintay ninyo. Tama ba, January, February, March? O, tama. Pwede ngayon na yan. Could be sa ika-third week naman siya ibibigay sa inyo. So, parang ito, naririnig mo pa lang. Parang ngayong week, maririnig mo pa lang na may plano na ganito, ganyan. Pero sa third week, dyan kayo makakausap. So, we have naman po Knight of Swords para sa mga gustong mag-resign sa trabaho. Wag muna po, kasi parang nadadala lang kayo ng inyong emosyon. Kaya, wag muna. Pag-isipan nyo muna talaga. Tignan po natin kasi baka pagsisihan nyo kapag kayo ay nag-resign. Yung tipong nag-resign kayo kasi nadala na, nadala na talaga kayo ng iyong emosyon. Para naman sa mga gustong mag-start ng business, simulan nyo na po yan. Ayan, buong-buo na yung desisyon ng karamihan sa inyo dito. Kung bubuksan nyo po yan ngayon, go for it na. Knight of Cups. Pagdating po sa iyong business, ito yung current business mo. So, mga may current business dyan, alagaan nyo po talaga yung mga staffs nyo, yung inyong mga kliyente. Actually, ayan, meron dito mga parang matagal nang hindi umorder sa'yo, Cancer, or hindi bumili, hindi mo nakita, hindi nakapasyal dyan sa business mo. Pwede ngayong week na to, ayan, mapapadalas yung mga, mga sabihin natin, mga old suki mo na pupunta dyan sa business mo. Tignan natin, mukhang magbabalik loob sila. And yung iba din, pwedeng may mga pa-promo kayo ngayong week. Check po natin, we have naman Four of Cups. Ayan po. Four of Cups para po ito sa iyong Ayan, sa mga nag-ano dito, mga nalulugi yung business or feeling ninyo wala nang kapupuntahan yung business nyo. Kasi may mga opportunities na lumalapit sa inyo dito. Tanggapin nyo po. At saka ito, huwag kayong maging mapili muna sa mga kliyente. Maging friendly po kayo. Ngumiti kayo. Yung iba kasi sa inyo, nandyan kayo sa business nyo, Cancer, nakasimangot kayo. Sinong bibili pag nakasimangot kayo? Siyempre, maiilang kaagad yung tao. So, ayan po, oh, align with your, ano, with your emotions. Kailangan maging grounded po kayo dito. Tignan natin. So, ayan, huwag kayong mag-complain ng mag-complain dito pagdating sa inyong business. Kasi meron po talaga na mga months din talaga na mahina yung benta. Ano ba yung gagawin ninyo? Baka may mga lumalapit na taong makakatulong pero nare-reject po ninyo. Tapos meron din dito, meron pala kayong malalapitan pero natatakot kayong kontakin yung tao na yon. Tignan natin para po sa family. Ayan. We have the Lovers. Pagdating to sa family mo, ano pa po? We have Ace of Wands. Mukhang may magpapakasal dito. Or merong uuwi na family members. Pwede rin naman po. Pwede may mga balikbayan ka na family members, Cancer, baka uwi sila this week. Meron tayo dito para naman po sa mga friends mo, Nine of Pentacles. So, yung mga friends mo, meron dito parang ang gagastos nila. So, ayan, baka niyayaya ka nila kung saan-saan this week or yayayain ka this week sa kung saan-saan, Cancer. So, kung wala po kayong budget, medyo tumanggi muna talaga kayo. Pero kung libre, i-grab nyo yung opportunity. Tignan natin para sa mga single. Ayan, meron tayong Ace of Cups. So, mukhang may maglalakas ng loob talaga sa'yo dito. Kung sino man yung natatakot na yan, Cancer, na kumontak sa'yo, pwedeng this week ay kukontak siya. Mag-message yan sa'yo. Para po sa mga byuda, byudo, we have Five of Swords. Ingat po kayo kasi may mga tao dito na Cancer, pwedeng ang gusto lang sa inyo is yung makukuha po sa inyo, yung mabe-benefit sa inyo. Kaya mag-ingat kayo sa mga taong nakakausap or kung meron kayong karelasyon ngayon. Tignan po natin kasi meron dito hindi talaga nagiging honest sa'yo. So kung yung taong to, ayan, kung may ka-deal kayo, may nakakausap nga kayo, is pwedeng hindi na kumukontak kasi nagigilty yung taong yan. Meron tayo ditong Nine of Cups para po sa mga single mom and single dad. So marami dito, ayan po, pwedeng meron kayong someone from your past na magbabalik para sa mga single mom and single dad natin dito. Yan, actually happy kayo dito. So iba sa inyo, pwedeng, di ba may babalik? Pwede po na, it's either tatanggapin nyo, nyo pa yung taong to or dahil masaya na kasi iba sa inyo, pwedeng hindi nyo natatanggapin. So pwedeng kontento na po kayo sa, uh, sa inyong mga anak. The Emperor, para naman sa mga in a relationship. Ayan. So meron dito pwedeng nasa same-sex relationship, Cancer. So ito, Parang sobrang magiging mapilit yung person mo. Meron dito ay talaga naman po na nag, uh, nagpipigil ng damdamin niya. So, kung may away kayo dito, may tampuhan po kayo, pwedeng parehas kayo, mataas yung pride ngayong week na to. Ayun. Kaya walang, ma- walang maaayos dito kung parehas kayo ay nagpapataasan ng pride. Meron tayong Seven of Pentacles para po sa mga live-in partner. So, meron naman po dito, ayan, sinusolusyonan yung mga problema pagdating sa kaperahan. Ayan yung nakikita ko sa inyo dito. So, sa halip na magmukmuk kayo, magpangay-, magbangayan kayo kasi madami kayong bayarin, ganito, ganyan, ang daming gastos. So, sinisimulan nyo po kung paano ninyo masosolve yung inyong mga problems regarding your finances. Para sa mga married, we have strength. Ayan. Para naman po sa mga married, sobrang amo ng iyong asawa ngayong week na ito. So, parang sunod lang siya ng sunod sa'yo. Ayan. Ayan. Ayaw niya nga ng away. Kaya po, ayan, uh, susunod lang talaga siya sa'yo, Cancer. Ngayong week na ito. Parang wala siyang katutol-tutol. Tignan po natin para naman sa mga married. Spirit guide para naman po sa mga married na ay, married na Cancer. Hindi na pa, tapos na pala tayo dyan. Ito ngayon. Ito po ay para sa blessings. Blessings Spirit Guide. Mga blessings po natin for Cancer. We have a blessing on your creativity. So, sobrang sipag ninyo. Pwedeng meron din kayong sisimulan dito ngayong week. Ayan. Ano ba yung mga hobbies po ninyo? Baka meron dito mag-general cleaning. Meron din ako nakikita, marami yata kayong collection ng sapatos or ng mga sandals, ganyan. Parang, hindi ko alam yung iba, i-dispose or lilinisin nyo na, magde-declutter yung iba sa inyo. Kung hindi yan sapatos, bags, or kung ano man itong mga napakadami nyong mga items. A blessing on a journey, so may pag-travel po talaga yung iba sa inyo dito. We have a blessing on a mother. Yan. So meron dito, pwedeng bibisita kayo sa mother mo ngayong week or baliktad yung mother mo yung bibisita sa inyo. At meron din talaga dito is pwede po na buntis. Ayan. Or malalaman nyo, malalaman nyo na buntis or manganganak ngayong uh, week na ito. So, ito po ang lucky numbers twelve, twenty-two, and number nineteen. Maraming maraming salamat po, Cancer, and see you again on my next video. Bye-bye!